Ang Care one oh four point three The Way F M ang Bicol radio station ng F E B C. Pero alam mo bang ang F E B C Bicol ay unang nakilala bilang The Station That Cares with the call sign eleven twenty-five D W A S sa A M band. Nagsimula ito noong December nineteen seventy-three hanggang two thousand seven. At itinayo ang istasyon sa mismong paanan ng kamanghamanghang Mayon Volcano sa Culiat, Daraga, Albay. Taong two thousand six nang dalawang malalakas na bagyo ang tumama sa Albay Province at dahil dito'y nasira ang ating transmitter. Kung kaya't simula twenty ten, bumili tayo ng airtime at naging block timer muna tayo sa ibang radio stations sa Legazpi at sa Tabaco, Albay. Year twenty fourteen nang i-launch ang Care eighty-eight point three The Way F M as a radio station sa pamamagitan ng isang emergency broadcast. Nakamamanghang kung paanong tila napatahimik ang ating estasyon sa Bicol dahil sa dalawang bagyo, tayo naman ay muling napakinggan sa pamamagitan ng unang tugon bilang pagtulong sa ating mga tagapakinig sa pananalasa ng Bagyong Ruby. Sa susunod na taon, dahil sa isang signal interference ay binigyan tayo ng bagong frequency at ngayon kilala na bilang Care one oh four point three The Way F M. Public service at pagmamalasakit sa tagapakinig ang hatid ng D W A Y para manatiling ligtas sa panahon ng bagyo, pagputok ng Bulkang Mayon at ilang aktibong bulkan sa Bicol Region. At hanggang ngayon, ito pa rin ang ating mandato. We are and will always be the station that cares for Bicolanos. Ito ay kasalukuyang nakatayo sa Maharlika Highway, Barangay Arimbay, Legazpi City. Ako si Cecil Amog, O I C Station Manager ng Care one oh four point three The Way F M mula sa Legazpi City, Albay, para sa seventy-fifth Anniversary Celebration ng F E B C Philippines sa temang Ang Kada Kapangganahan, Hale sa Imo Kagurangnan.
Christ to the world by making him across the land. Christ to the world by radio, taking the Great Commission stand.
Christ to the world by radio, making him known across the land. Christ to the world by radio, fulfilling the mission hand in hand.